Hello everyone! Welcome to another vlog! Ay, nandito si Mika guys na naman.
Hi guys.
Balak niya magluto ng Lucky Me Lomi. Ito si Mika.
We're back, guys. Ngayon na lang ulit kami nakapag-vlog ni Tita together again.
Ayun. Oh, kasi nung minsan gusto niya mag-vlog gabi na.
<laughs>
Eh, siyempre madilim-dilim na yon.
Yan na naman tayo sa usapang ganyan.
At least ganito, ano, 12:50 nata ng ano, tanghalian, di ba?
Guys, sobrang init sa labas.
Parang gutom na si Mika eh, no? Magno-noodles na lang.
Ano noodles?
Hoy, kung parating noodles na, magkakasakit kayo sa bato.
Oo na.
Wala na eh. Tatlong beses na yan.
Oo, baka magkasakit kayo sa bato, ha?
Guys, sige ako nawawala na yung acne ko.
Ano, nawawala na?
Nagmumukha na nga silang noodle eh. Kahapon noodle, ngayon na.
O, nawawala na daw yung acne niya sa mukha, guys.
Bago kahapon noodle, ngayon noodle, ngayon.
O, oo, ano, noodles.
Noodle na ng noodle.
O, nagno-noodles na nagno-noodles.
Oo, mukha na silang noodle.
Hindi na, joke lang.
Oo, mukha na daw silang...
Ano, ayoko na ulit magka-UTI. Ang sakit nun. <laughs>
Dapat lagi kang umiinom ng tubig. Kahit naihi ka ng ihi, at least umiinom ka ng umiinom.
Oo.
Ako ganun ang ginagawa ko, inom ng inom.
Lagi naman ako nainom.
Ayun guys, hindi ko alam kung anong pag-uusapan natin ngayon. Basta bigla na lang akong nag-vlog dahil nandito si Mika.
Kasi isang araw pa ako nag-aya sa kanya.
Eh, oo, gusto niyang mag-vlog. O ano, yung topic, yung tungkol sa nabanggit ko, yung lagi kang merong kasama lalaki. <laughs>
Guys, ano, yung bigla na lang ako nagka-issue ulit.
Oo, lagi kasing may kasama. Meron kasi akong kakilala, sabi niya sa akin, nakita daw si Mika dun sa may San Joaquin na nagyoyosi. Bagay din niya napansin kung yosi nga yon or vape. Pero nakita niya talaga nagyoyosi. Hindi niya nga alam kung ano yon. Tapos nung sumunod na araw, nakita naman niya doon sa may malapit sa may MCC, ganun. Yun.
Dolores.
Yun, totoo naman pala yun, guys. Yung isa, ayaw aminin ni Mika na siya yung nagyoyosi. Ang ganda ni Mika ngayon, no? Tingnan niyo, oh. Nawawala na nga ng konti yung kanyang mga tagiyawat.
Nagbe-vape ako.
Oy, chemicals yung vape.
Pati yung vape.
Yung vape, chemicals din yon.
Oh, okay.
Ganon. Ayun. Parang, ano, tanghalian na guys, pero hindi pa rin ako gutom. So, kaya hindi pa ako kumakain, pero meron naman kaming ulam nung anak ko, nando, nag-aantay yung ulam namin. Ayun, guys.
Kanya akong rice, tita. Rice.
Oo, kaya lang, hindi ako alam kung pwede sa'yo yun. Pwede na yun eh. Nasa ano yun eh, nasa bowl.
Oh, oh.
Mamaya kukunin ko.
Okay.
Nagugutom na ata itong si Mika. Parang gusto nang kumain. Luto mo na yun.
Okay.
Magluluto muna ng Lucky Me itong batang to.
Guys, turuan ko kayo paano magluto. Uy!
<laughs> Ano?
Wala.
Papakuluan lang yan eh. <laughs>
Feeling professional ang putik.
Oo, tapos noodles lang pala. <laughs> Ayun guys, si Mika nakapagluto na at nakakain. At pagkatapos kumain, ayun, umalis na. Sa tuwing tanghalian pala guys, nagpupunta dito si Mika, nagluluto ng noodles, tapos pag nakakain na, mga konting-konting sandali ay aalis na sila. O ano kaya? Bakit? Hindi ba sila makapagluto sa kanila? Walang gas?
Wala daw
At saka bakit noodles ang kinakain nila, hindi yung kanin at ano? Buti na lang meron akong ekstrang kanin kaya binigay ko. Pero kung walang ekstrang kanin, paano noodles lang ang kakainin nila? O, hindi ko na maintindihan kung anong nangyayari kina Mika ngayon. Guys.
Saka yung pandesal ko.
O, pati yung pandesal ni tita, kinakain pa nila. Bakit parang gutom na gutom sila na parang laging naghahanap ng makakainan or pagkain sa tuwing tanghalian? Ano kaya nangyayari sa kanila? Wala talagang pagkain sa kanila, ganon, walang kanin. So, hindi natin alam guys kung ano yung nangyayari. Pagdating nila, sa susunod na dadating sila, tatanungin ko na kung ano talaga. Ayun guys, tatanungin ko kung bakit wala silang pagkain, bakit puro noodles ang kinakain nila, bakit nanghihingi sila ng kanin, ganyan.
Dapat yung yelo?
Kaya hindi ko na maintindihan talaga.
Yelo. Isang noodle.
Ito pa pala guys, ang nasabi ni Mika kay tita na nagli-live-in na daw sila. Kabata-bata pa nila. Mag-18 pa lang si Mika dyan sa December, no? Tapos yung lalaki, hindi ko alam kung ilang taon na. So, nagli-live-in ba talaga sila? So, tatanungin natin si lalaki kung ano yung isasagot niya sa susunod na araw pag nagpunta sila dito. Tatanungin ko talaga sila. Isa pa pala ito guys na ano, paano sila magli-live-in? Kabata-bata pa nila, wala pa silang trabaho. So kung nagli-live-in man sila, ano yung pagkain nila, di ba? Hindi naman sila nagtatrabaho. O saan sila kukuha ng kakainin? Kaya ba nagno-noodles lang sila, ganyan? O kahit na noodles, kung wala kang trabaho, wala ka talagang kakainin. Kaya ako nagtataka talaga, kaya gusto ko silang tanungin guys. Yun lang guys. Thanks for watching. Bye-bye. Lagi kayong mag-iingat. God bless you.